So, January na mga katropsi at kailangan ko na rin ayusin yung pagtataniman ko ng ampalaya. At second cycle ko pa lang to kaya mukhang medyo magiging busy ako dito. Sana lang ma-coop up ko yung target ko na buwan para makapag-harvest. Kailangan ko na siguro simulan ngayon. It's a lot of work. But we'll keep with that. So ito siya mga katropsi. Ito yung unang cycle ko ng ampalaya at pwede na siyang linisin. At kunin yung mga ito yung so pwede na siyang linisin at kunin yung mga ito yung mga stem niya. <laughs> So after kong linisan to ay siguro sisimulan ko ng ayusin tong trellis kasi medyo ano na rin eh. So tatanggalin ko tong mga ito, mga straw na to. Tatanggalin ko yan at papalitan ng bago. Siguro yung ito, siguro itong tali na to hindi na muna. Kaya pa niya naman to, hindi naman ganun kabigat yung ampalaya para maano talaga siya. Maganyan o gumanyan o. Dahil papalitan ko naman ng straw. So babalik din siya sa kanyang pagiging matibay katulad ng unang cycle. So ano pa ba? Ito ayusin ko rin to kasi nag-bar down na. Siguro kailangan kong kumuha ulit ng panibagong mga branches ng kawayan na gagamitin. Or siguro ang gagawin ko na lang ay yung common na ginagawa natin sa ampalaya, yung titrelisan natin ng nylon or ng conveyor or mga ito, pwede na to. Oh, ganyan yung ginawa ko. So okay na yan. Tapos susuportahan ko lang ng ito. So bakit ito yung pinili ko na gamitin kaysa sa mga conveyor or nylon? Simple lang naman ang dahilan. Wala akong budget pa. <laughs> Yun yung dahilan. <laughs> So kaya lilinisin ko yan. Tanggalin natin to. Tanggalin natin to. Tanggalin natin. Yan, lahat. Tanggalin natin yan. Okay. Ayan. Ganyan. So, tatanggalin na. O, lilinisan ko yan. Trellis. Tapos yung kanyang tataniman, lilinisan ko din kasi ako, punong-puno na ng damo. Buti nga damo lang yung nagiging ano dito. Kumbaga para siyang siya na yung nagsisilbing weed. Pero kung tutuusin, kung merong tanim dito ng buhay, kapag nilinis ko to, hindi naman siya masyadong nagtatakip. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi siya masyadong tatakip yung damo. Kumbaga nandyan lang siya sa gilid. So isa na rin yun sa mga parang ang nangyayari. Ganito siya kadabong, pero yan lang siya sa gilid. Hindi ko kasi nakapakita yung picture nung nakaraan, pero subukan natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung ibig ko sabihin. Yan. So basta maganda siya tingnan kapag may tanim na ulit. Yan, katulad yan. Ganyan magiging itsura niya, pero nakapalibot. Yan yung itsura niya last time. So itong trellis na to, bale ngayon ay dinagdagan ko. Dadagdagan ko ngayon. So hindi ko pa to nalalagay ng poste. Kapag medyo naka ano na, lalagyan ko na to ng poste. Siguro Idadandahanin ko lang. Target ko pa naman na, kaso dapat pinupostehan ko na ito dapat ngayon kasi at nililinis. Kailangan nililinis ko na to ngayon kasi ngayong buwan ko rin target na magtanim. So hindi ko pa alam kung makakahabol ako kung or sa February na ako makakatanim, pero subukan natin. Ito, oh, kita nyo yung nangyari. Ano lang to siya na technique. Ito yung tinatawag na madali technique. Madali ang technique. So ito yung naging failure ko na trellis. Dahil nga minadali ko lang to at ayusin ko to. Baka subukan tong habulin na ayusin. Sasabi ko doon para maging ganitong itsura. Susubukan ko habulin yan ngayong buwan. So ano pa ba yung mga plano ko? So may plano pa man ako dito kapag naayos ko na to. Tulad nito, naayos ko na yan. Tapos balak ko rin na taniman to. Itong lugar na to, tataniman ko yan. Ng, hindi ko alam kung ano bang mas magandang itanom, kung mga insect repellent ba ng mga bulaklak or mga halaman or kung gulay na lang din. Kasi ang first na option ko, taniman to ng siling panigang. Oo, siling panigang or okra. Pero naisip ko pwede ko rin tong taniman ng mga insect repellent na tanom eh. Isa sa mga target ko din mga taniman ng oregano. Kasi ang oregano kasi insect repellent tapos herbal plant. So win to win. So papakita ko na lang ulit sa inyo sa mga susunod ko pang mga video. Tapos meron din akong bakante dito. Yan. So dito, hindi ko pa rin alam kung anong magandang itanim dito, kung siling panigang ba or kung meron pang mga mas magandang crop na itanim dito. So kukuhan ko pa ng advice kung ano maganda. Yan, hindi ko pa yan hindi ko pa napapakailaman. So yung inuna ko lang, unahin ko muna yung ampalaya. Pero pagkatapos ng ampalaya, susubukan natin.
So dito naman, ito naman, bale ang plano ko dito, ito yung gagawin kong parang staircase. Gagawa ko siya ng parang hagdan dito. Dito. Tapos lalagyan ko siya ng ano, plano ko lalagyan ko siya ng parang arc. Hindi ko pa alam kung paano ko gagawin, nasa utak ko pa lang, pero magpapatulong na lang ako. Parang arc siya, tapos tataniman mo ng ano, tataniman mo ng mga cucurbits, kung anong magandang cucurbits na medyo maganda yung bulaklak, tapos namumunga. Maganda kasi siya ano eh, tignan eh. Binivisualize ko pa lang siya, maganda na siya. So sana ma-apply. So marami pa akong mga portion dito na bakante eh. So ito hindi ko pa napaplano to kung anong magandang itanim dito eh. Yung sa kabila naman, na main entrance ng kabila, kasi sa likod to eh. Sa likod to ng bahay, so hindi to masyadong mapapansin kasi kung madadaanan man to, may daanan din doon. So kung doon naman dadaan, ito yung main entrance. So dito sa main entrance, hindi ko pa alam kung anong maganda itanim sa gilid. Plano ko nga ano eh, taniman ng mga papaya. So kailangan ko talagang <laughs> mag-consult muna kung ano maganda yung tanim dito. Maganda tingnan. Kung papaya ba or mga fruit trees na lang. Kasi kung fruit trees, hindi naman ako pwede magtanim na fruit trees kasi may mga ano to, ipil-ipil ata to eh. Ipil-ipil ba to ano? Ang tanga, hindi ito hindi ipili. Kalimutan ko kung ano to. Basta kung fruit trees naman, kung masyadong maraming fruit trees, baka you know, yung ang tawag dito, yung mga ugat ng mga puno, baka maging problema pa at matanggal tong mga bakod na to. So kung magtatanim man ako ng fruit trees, may plano naman talaga ako magtanim ng fruit trees. Siguro baka doon na lang muna, doon sa gilid, gagawin ko lang boundary. So ito naman sa entrance, dito ko plano mag ayusin, dito ko plano mag ito mag-build, ay gumawa ng parang barong-barong para pahingahan at parang maliit na rin na nursery type kung saan dyan ako magpupunla. So nilaan ko na yung space na yan.
So itong space na to, hindi ko siya gusto talaga masyadong galawin at taniman ng mga matataas na mga klase ng tanim kasi maganda yung view. Yun talaga yung inaano ko na hindi ko siya gustong taniman ng mga, siguro mga medyo mabababa lang na maganda tignan, na babagay sa view kasi maganda yung view dito, lalong lalo na mula umaga kahit tanghali hanggang hapon, maganda yung view. Tapos kapag gabi naman, kapag natsambahan mo na full moon or wala masyadong ulap, lalabas yung mga bituin, oh, napakaganda. Minsan humihiga kami dun eh. Oh, kita niyo yan, yung kawayan yan. Nagbibilad kami noon ng mga palay at gumawa kami ng parang temporary na tent, no? Medyo malaking tent na, pero temporary lang naman. At napakaganda ng scenery na to sa gabi. As in. Hindi nyo lang masyadong makikita guys kasi nga maaraw. <laughs> Siyempre, maaraw. Pero maganda ang scenery nito. So ito yung magiging kanyang itsura kapag papasok ka. At sana nga by the end of this year ay malaki na yung magawa ko na improvement dito. Di ba? Alam ko naman na hindi ko siya magagawa agad kung ako lang mag-isa. So, siyempre, sana nga lang na mahabol ko lang yung kailangan kong mga habulin muna. Pero ang plano ko, target ko na this year ay maayos ko na yan at kumbaga malatag ko na or malagay ko na yung mga binivisualize ko sa utak ko na itsura ng garden. So, yun. Gusto ko, that's all for today at gusto ko lang ibahagi yun sa inyo ang plano ko dito. At siguro kada improvement naman at kung ano na, sisimulan ko na, ay gagawan ko pa rin ng video, kaya wala na masyadong cut-cut to dahil sa raw file, sa raw vlog. So, yun lang. Bye bye.
Bye!